May pag-asa. Marami ang naniniwala na si Michelle Dee ang mananalo sa Miss Universe 2023. Halina't panoorin ang buong detalye and of course, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Muli ay pinaglalaban ngayon ng isa na namang kandidata pagdating sa kagandahan, patalinuhan at dedikasyon na maiangat at maiwagayway ang bandila ng Pilipinas. Michelle Marquez Dee, our Miss Universe Philippines representative for the prestige pageant happening now, the 72nd Miss Universe 2023 competition. Iba't ibang pambato mula sa iba't ibang bansa, may kanya-kanyang kakayahan, angking ganda at talinong taglay. Pero ngayon, hindi maipagkakaila na isa si Miss Universe Philippines Michelle Dee sa sinasabi at pinaniniwalaang malaki ang pag-asang manalo sa Miss Universe 2023. Ayon nga kasi sa ilang mga Bucon analyst, marami ang naniniwala na malaki ang tsansa ni Michelle na masungkit ang Miss Universe crown. Ito ay dahil sa kakaibang ipinapakita nito ngayon. New look at new aura ang naging pasabog ni Michelle nang lumaban at rumampa ito sa Miss Universe 2023 preliminary competition. Hindi rin maikakaila na lumutang ang ganda ni Dee when she confidently walked on stage wearing a green viper-inspired gown during the evening gown competition. Ayon pa sa ilan, ang gown na ito ay inspired din sa gown na suot ng mom ni Michelle na si Miss Melanie Marquez nang manalo ito bilang Miss International 1979. Nag-viral din ang naging introduction ni Michelle bilang siya ang tila nga kauna-unahang beauty queen representative ng Pilipinas na nabanggit ang Pilipinas. Iba sa nakasanayan ng lahat na Philippines. Bukod sa di maipagkakailang ganda, malakas nga din daw ang laban ni Dee dahil na rin sa talinong taglay nito. Dagdag pa ang adbokasiya nito na autism awareness, na hindi maipagkakailang kinakailangan din talagang pagtuunan ng lubos na pansin ngayon. She had the confidence, the beauty queen blood, and she have the beauty and brain. Hindi naman talaga maipagkakaila na tunay na malaki ang pag-asang maiuwi ni Michelle Marquez Dee ang Miss Universe 2023 crown. At muli, magiging maingay ang bansang Pilipinas sa iba't ibang panig ng mundo at masasabing a pure Filipina beauty queen prove again that she deserves the prestige Miss Universe crown. Good luck and bring home the crown, our Miss Universe Philippines Michelle Marquez Dee.